Homemade malunggay powder, meron ka ba? Kung gusto mo ng panibagong mga dahon ng iyong malunggay tree, putulin mo ang sanga nito para mapalitan ng bago. At syempre, huwag natin itatapon ang mga dahon nito dahil pwede natin tong gawing malunggay powder. Una ay hugasang mabuti ang mga dahon ng malunggay. Pagkatapos ay talian ang mga stalk nito. Kayo nang bahala kung gaano kadami kada tali ang ilalagay ninyo. Make sure lang na mahigpit ang pagkakatali nito. Next, mag-prepare ng hanger at maglagay ng sipit dito. Inipit ko dito ang ilang dulo nitong mga stalk ng malunggay. Ang purpose natin dito ay para maihang siya kasi patutuyuin natin siya ng ilang araw. I-air dry lang natin to at hindi ito dapat patuyuin under the sun. Dapat sa shaded area ito patuyuin dahil pag pinatuyo to under the direct sunlight, may mga nutrients itong malunggay na po pwedeng mawala. On the second day, inilipat ko lang siya ng pwesto kasi gagamitin ko yung pinagsampayan nito. Ito naman ang day 3, medyo natutuyo na siya. Ang day 4, naglagay na ako ng pansalo ng mga nahuhulog na dahon. At sa fifth day ay kinuha ko na ito. Kung sa day 3 pa lang ay tuyo na siya, maaari nyo na rin siyang i-process. Yung iba kasi sa third day pa lang, ito yung tuyo na. Depende kasi yan sa method na ginamit ng pagpapatuyo. Makikita nyo na malutong na ito at tuyong-tuyo na. O pwede na natin itong himayin. Sa pagpapatuyo nito, maaari kayong gumamit ng ibang method. Himayin nyo muna ang mga dahon, tsaka nyo ikalat sa bilao, tapos tsaka nyo patuyuin sa shaded area. So, heto na yung malinis. Tinanggal na natin yung mga maninipis pang stalks at pwede na natin tong iproseso. Gamit itong pinong panala, durugin sa ibabaw nito ang mga dahon para lumusot sa maliliit na butas ang nakikreate nating powder dito. Pero kung meron naman kayo nitong food processor, mas madali kung gagamit kayo nito. Eh ikaw ka-MU, interesado ka bang gawin ito? Kung madami kang puno ng malunggay, bakit hindi mo itry ito? Naku, napaka wonder gulay nito. Alam natin yan. Siyempre, sasalain pa rin natin to para naman mas pino ang ating powder. Kayo nang bahala kung ilang beses ninyong sasalain to para makuha yung desired ninyong pino. Heto na oh, di ba? Akalain mo ba naman makakagawa tayo ng malunggay powder? At depende sa inyo kung okay na sa inyo. Ako hindi pa ako satisfied dito, kaya ang ginawa ko ay sinala ko ulit ito. Bali, dalawang beses ko siyang sinala. At nung okay na sa akin, heto na at nilipat ko na sa mga bote o garapon. So far, hindi ko pa alam kung gaano to katagal magtatagal, pero may nabasa ako, usually nagtatagal to ng 6 months to 1 year. Maaari nyo din ilagay ito sa mga sealed container ninyo kung wala kayong mga empty garapon. Pero syempre, mas okay pa din na fresh na dahon ang ginagamit natin sa mga dishes. Yun nga lang, kaya tayo gumagawa nito para naman yung mga dahon na kaysa naman masira o matapon pag nagpuputol tayo ng mga puno natin na malunggay.